Hey, what's up mga kabulkit? Kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong mga negosyong vulcanizingshop? Hirap ka bang makaipon at ramdam mo na walang nangyayaring pagbabago sa vulcanizingshop mo? Kung oo, saktong-sakto sa'yo ang bidyong ito dahil meron akong dalawang dahilan kung bakit hirap kang makaipon at walang nangyayari dyan sa negosyo mo. Kaya tapusin mo ang bidyong ito, baka sakali makatulong to sa'yo. Pero bago ang lahat, kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala ang inyong kapwa kabulkit, Jeremy Milano Enciso. At 9 na taon na rin po ako nagmamay-ari ng vulcanizing business. At bago ko simulan itong dalawang dahilan kung bakit hirap makaipon at walang nangyayari sa negosyo mo, kwentuhan ko muna kayo mga kabulkit. Doon sa una kong vulcanizingshop na nalugi, dahil hirap akong makalimang customer at sa isang araw talagang wala pa. Kaya yun, walang nangyari. Pero dito sa pangalawa kong vulcanizingshop na tinayo ko 2015, medyo maganda na ang kitaan. 500 at kapag naka 1,000, masayang masaya na ako noon. Kaso, ang problema nga talaga, parang walang nangyayari, hindi sapat. At ang tanong ko na lang, saan ba napupunta yung pera ko? At ang nakikita kong dahilan ay syempre yung suporta ko sa pamilya ko, sa kapatid kong nag-aaral, at hilig ko pang mag-rides noon ng time na yon. Yun ang nakikita kong dahilan kung bakit walang nangyayari sa negosyo ko. Hindi ko mapaikot ng maayos yung pera. Hanggang sa 6 na taon ang dumaan bago na-realize ko to. Kaya sisimulan ko na itong dalawang dahilan kung bakit walang nangyari sa negosyo ko o hindi ako makaipon. At ang pinakaunang dahilan kung bakit hirap ako makaipon ng time na yon, dahil meron akong bisyong sugal at alak. Oh, guilty kayo ha? Siguro meron din kayo mga kabulkit. Ito talaga, hindi lang natin to nakikita. Hindi natin to pinapansin. Lalo na sa mga nagsisigarilyo dyan. Kasi isang stick, dalawang stick, o kahit isang kaha. Hindi natin yan napapansin kasi nga, bisyo natin yan. Kumbaga, dyan tayo nare-relax, dyan tayo, alam mo na yung pampalipas oras. Pero, napakalaking epekto yan kung bakit hindi tayo nakakapag-ipon.
Tulad ko noon, ang bisyo ko sugal, wala akong sigarilyo. Sugal ako. Doon sa dati kong pinagtayuan ng vulcanizingshop, marami akong tropa doon. Lugar yun ng mga sugarol. At isa na ako doon, doon ako nalulong. Doon ako talaga inuumaga ng sugal, lalo na pag may mga patay, tong its, pusoy, poker, diyan ako inuumaga. At ang labas, mas marami ang talo kesa panalo. At ang matindi pa, hindi ako nakakapagbukas ng shop kinaumagahan dahil puyat ako. Mas gusto ko pang matulog. O, di ba? At meron pa akong bisyong alak. Ganun din. Pag Sabado night o Biyernes ng gabi, pag ako tinatamad na sa shop ko, uwi na ako niyan. Punta ako na sa mga tropa, inuman. Ganon din ang kalalabasan. Kinaumagahan, hangover, tulog lang, pahinga. Walang bukas na shop. <laughs> Kaya, ganon lang paulit-ulit sa loob ng 6 na taon. Kaya, kung ako sa inyo mga kabulkit, yung bisyo nyong yan, kung ano man yan, na naglulustay ng pera, kailangan itigil nyo na. Kasi isa yan sa lumulustay ng pera na kinikita ng ating vulcanizingshop. Maniwala kayo sa hindi. Yun yun. Hindi nyo lang pinapansin kasi nga bisyo nyo siya. Kailangan nyo yan, kailangan nyo ng katawan nyo, ng isip nyo, bisyo. Kaya hirap kayong makaipon. Subukan nyong tanggalin yan. Kahit 2 buwan o 1 buwan, kwentahin nyo lalo na yung sigarilyo. Sigurado ako. Magkano na ba Winston ngayon? 10 piso. Oh. E nakakasampu ka sa isang araw. 100. Tipirin nyo lang yan mga kabulkit. Tanggalin mo lang yan. O kahit, kasi alam ko mahirap tanggalin talaga yung sigarilyo na yan. Dahil yung tatay ko naninigarilyo din. Pero, kung tatanggalin nyo talaga yan, paunti-unti. Halimbawa ngayong araw, kasampu. Gawin nyo ng 5. Sunod, 2. Ganun, hanggang sa ma-perfect nyo na, na wala na talaga. Subukan nyo lang. Meron at merong magandang epekto yan. Sigurado, may maiipon kayong pera. At magtataka kayo, may sumasobra ng pera. Hindi na kayo kinakapos kahit papano. I-try nyo lang mga kabulkit. Walang mawawala. Merong mawawala pala, yung bisyo nyo. <laughs> At eto na ang pangalawang dahilan kung bakit hirap ka makaipon at ramdam mo na kinakapos ka pa rin ang kita. At ito yung meron kang Lazada at Shopee app. O, di ba? At excited ka lagi na pag may sale, meron ka ng naka-add to cart.
Ganyan din ako mga kabulkit. Nung matuto akong mag-Shopee, Lazada, nako po. Meron ako dyan mga binibili. Swipe ako ng swipe. Add to cart. Kasi nagustuhan ko siya. Pero hindi naman talaga siya priority. Hindi naman talaga siya kailangan masyado. Gusto ko lang na naganda na lang ako sa design. At parang mayroon tinatawag na parang gustong-gusto mo na siyang bilhin. At excited ka na magamit siya. Ganun lang yun. O, di ba? Kaya ang kinakalabasan, nahuhugot yung pera natin doon sa mga binibili natin na wala naman talagang pakinabang. May pakinabang man, isa dalawang araw, wala na. Kasi meron tayong tinatawag na yung sarap sa pakiramdam na may in-order ka, may hinihintay ka, at may padating na parcel. Masarap sa pakiramdam yun. Yung mag-unbox ka, nakaka-addict yun mga kabulkit. <laughs> Kasi ganyan ako. Pero hindi natin yan nakikita kasi nga masarap sa pakiramdam na may nabibili tayo. Pero hindi natin nakikita na merong epekto talaga yon. At pagdating ng mga bayarin, ng mga dapat talagang paggastusan, kulang na yung pera natin. Ganun yun. Kaya kung maaari, alisin mo na yung mga app na muna yan. Kung hirap ka ngayon na makaipon at kinakapos ka talaga, tanggalin mo muna yan. Saka mo na yan. O pwede naman, dyan mo lang yan, pero pag-isipan mong maigi, pag andyan na yung pera sa palad mo, hawak mo na. Ang mindset mo, simple lang. Itong perang to, saan ko gagastusin? Sa bisyo ko ba? Sa luho ko ba? O kung ano man yan na walang kwenta? O paiikutin ko uli sa negosyo ko para ito ay lumago lalo. At kapag lumago, palaguin ang palaguin hanggang sa may pangtustos na ako dyan sa mga bisyo ko o luho ko. Tingin ko, yun ang kailangan natin mga kabulkit. Kaya, yung dalawang dahilan na yan, hindi natin nakikita yan. Pero, yan ang sumisipsip ng kita ng ating negosyo. Kasi mga kabulkit ha, naniniwala ako na para makaipon, mapalago ang ikot ng ating pera sa negosyo, disiplina ang kailangan natin. Disiplina sa paghawak ng pera. Doon ako sigurado kasi proven yan sa akin. Kaya marami akong na-realize simula nang pinagtatanggal ko yan.
Lalo na yung bisyo ko ngayon. Maraming nabago sa sarili ko, sa negosyo ko. Basta marami. Napaganda ko yung ikot ng pera sa negosyo ko. At kung napapansin nyo naman, sa mga vlog ko, yung mga kagamitan ko doon, talagang pinag-investan ko, pinag-ipunan ko na mabili ko yon para makapagserbisyo ako ng mas maganda, mas mabilis, at mas safe. Yun. Ganun lang maging mindset natin, mga kabulkit. Sigurado, makakapag-ipon tayo at makakapag-upgrade tayo. Kaya sana, maintindihan nyo. Disiplina sa pera. Alisin yung dalawang dahilan na yan at sigurado, maganda ang magiging epekto. Siya nga pala mga kabulkit ha, sakali man na wala pa kayong nasasalihan na community, sumali kayo sa aming Vulcanizing Group of the Philippines. Ginawa ko yan para makatulong sa mga may plano, nakapagsimula na at struggle pa rin sa negosyong vulcanizing shop. Kasi marami tayong mga kapwa kabulkit dyan na nag-share ng kaalaman, mga technique sa pagbubulkanize. At ako, ang inyong kabulkit, nag-share ako ng katulad ng itong mga video na sigurado makakatulong nito sa inyo. At syempre, pag member na kayo dyan, huwag kayong mahiyang mag-share din ng kaalaman, mag-vlog kayo, mag-content kayo. At i-share nyo dyan sa grupo natin para marami ang maka-alam, matuto sa sinishare nyo. At shout out nga pala, Nina De Leon from Samar. Kabulkit, maraming salamat at tiniwalaan mo ang aming wheeler tire changer. Biruin nyo yun ha, ang layo-layo niya. Samar, pinick up niya dito sa Bicol, Camarines Sur, yung machine. Kahapon lang. Kaya, madam, maraming maraming pong salamat. Muli mga kabulkit, ako ay mag-iiwan ng kung ayaw mong mahirapan, madumihan, mainitan o pagpawisan, hindi para sa'yo ang negosyong to. Bye-bye!